Mga kadaldal, simula na naman ang araw na magdadaldal tayo. <coughs> Kakagising ko lang mga kadaldal. For this video mga kadaldal ay magma-Minecraft na naman tayo. Yan. At papakita ko sa inyo ay may rainbow world. Yan. Ito yan mga kadaldal, yung rainbow world ko. Ayan. May ilaw, parang paggabi. May ilaw siya, di ba ang galing? Yan. Yan. Eskwelahan yan. Ito yung bahay namin. May mga bulaklak pang rainbow. Ayan. Yan, buong bahay namin yan. At saka ito ay yung puno. Yan, gate. Ito yung paligid. Ay, kung mapapansin nyo, meron Secret Labs. Ito po yung, yung ano, yung parang, eh, swimming na, may gagamba, bakit ganun? Ito. Mga kadaldal, tingnan niyo yung espada ko, may ilaw, di ba? May ilaw yung espada ko. Kasi pinaano ko siya dun sa notebook. Pinaano, pina-upgrade yung espada ko. Wait lang, aray ko, hindi ako makatayo dito sa ano. Ngayon, dito ay, ayan, napakita ko na sa inyo. Tapos dito banda ay, may ano ko, may mga hayop kasi alam niyo naman, mahilig ako dito eh. Ang cute-cute kasi ng kalabaw. Ala, asan na yung anak nila? Lumaki na. Baby pa tong tat itong dalawang to eh. Bakit lumaki na? Ang galing. Ito din, yung dalawang, ay itong tatlo pala. Tatlo. Tatlo silang anak. Lumaki na yung tatlong anak. At saka kung mapapansin niyo, meron pa rito hagdanan. Paggabi na mga kadaldal. Dito yung mga kambing, mga kadaldal. Ay, lumaki na yung brown na ano, baby. Ito naman yung mga, wow, may mga manok. Ang daming itlog. Okay. Asan na yung mga itlog niya? Daming itlog. Hindi ko to na-check mga kadaldal. Ay, lumabas. Ay, naku. Alis nga! Mga kadaldal. Yan. Uy, salamat. Manok ka, kakatayin na lang kita. Di ba mga kadaldal, ang astig na espada ko? Umaapoy.
Kasi pinapang in-upgradean ko yun. Ayan naman yung punong fake. <laughs> Ito mga kadaldal yung kayamanan ko. Ay, ito yung kayamanan ko. Ayan, maraming ano siya. Maraming ginto at saka apple na golden. At saka yung diamond and gold at saka yung <coughs> higaan para pag nawalan ako ng higaan, ayan, pwede yan dyan. Pwede ako matulog dito pag may aswang. Pero hindi naman ako survival eh. Creative ako eh. Yan. Yan. Ngayon, tapos, ay hindi pa pala tayo tapos. Meron pa. Dito sa ano na to, baba na to, meron akong, ano, um, bahay na isa pa. Mga kadaldal, umuulan! Oh my God! Yan, may kwarto pa ako rito pag may aswang. Hindi ako mak- Mga kadaldal ko kasi pag may zombie at saka may mga skeleton, hindi ako makakatulog. Ngayon, dyan na lang para matulog ako. Oh my God. Ay, may marami. Mga kadaldal, help me. Ay, may slime pa. Mga kadaldal, alam nyo ba tong mga slime na to? Dumadami! Wait lang mga kadaldal, grabe lakas ng ano, ulan. Naririnig nyo na pa ba? Naririnig nyo pa po ba ako, mga kadaldal? Hello? Naririnig pa? O sige. Baka hindi ah. Sabihin nyo lang. Dito sa ref ay puno ng pagkain. Ay, hindi pala puno, kalahati lang. Kalahati lang pala yung pagkain ko. Ay, may cake. Mama, may cake! At saka ito ay patay-patay. Ito yung upuan. At dito yung T V. Dito yung T V. Dito pala yung sala. Kasi may T V doon. Malayo yung T V. Dito, kusina yan. Kaya ko tinuro. Ito yung upuan. Rainbow, rainbow! Yan. Yan yung kusina. Dito yung sala. Magkadikit lang sila. Dito ang, dito ang aking kwarto. Dito ay mga kaday. Tapos dito yung upuan. Yung kunwari, uupo ka lang. Tapos, ito ay kama. Yan. Yan yung kama. Pwede ka din umakyat. Yan. Yan, oh. Dito na ako. Oh my God. Ah! Ba't hindi ako nakababa? Ganit. Asan na yun?
Hindi ko pala nalagyan mga kadaldal nito. Kunwari, ganito ah. Mga kadaldal, tuturuan ko kayo. Kuha ka ng espada, kahit ano dyan. And ilagay mo dyan. Ilagay mo yung espada dito. At saka pumili ka lang kung one, two, three. Kung three ang pipiliin mo, may kapangyarihan na apoy. Hmm. Yan. O, diba? Meron na tayo espada. Dalawa espada ko. Ito umapoy, ito hindi. Ilalagay ko na lang to dito. Para... Asan ba? Yan. Yan mga kadaldal, tingnan nyo kung... Ala! Ang pina... Yung pinili ko si Alex ah. Bakit ganito? Mamimili lang ako ng damit. Mga kadaldal, mamimili lang. Mamimili lang ako ng damit mga kadaldal. Diyan lang kayo. Magbibihis ako. Ah, mga kadaldal, nagbihis na ako. Tapos na ako magbihis. Yan. Tapos ako magbihis! Dahil ngayon nagdamit na ako, biglang naging, parang naging, naging pro ako, si pro. Ayoko si Nob, wala ko nun eh. Ayan, naging si pro ko. Yan. Yan yung kwarto, ah. Huwag niyo kakalimutan. Okay. Yung T V at saka, dito talaga yung kwarto, di ba? Maganda to. Pag ano lang yan, ah, extra, extra. Wait lang, tulog lang ako. Mga kadaldal, tulog lang ako, ah. Bye. Hindi na ako magsasalita! Narinig ko na po! Naririnig ko po ba ako, mga kadaldal? Umuulan! Ayaw matulog. Yan. Yan. Umaga na. Wow. Ang ganda ng tanawin. May rainbow. <laughs> Yan. Yung mga puno, ganyan. Ay, may zombie nagsunog. Ayan, mga kadaldal. May rainbow. Yan. Rainbow and witch.
Dito lang hindi ilagay. Tara.
Diba? Grabe.
Wala na, kaya kinuha ko yung sa
Grabe. Ayan ang school. Saglit lang, mga kadaldal. School! Basahin ng mga kadaldal. School, diba? School! Yan. Dito ay canteen. Dito Ito yung kumakain ng mga tao pag recess na. Dito ilalagyan na nila ng mga bag. Pero bro. Yan o, diba? Ang ganda. Lalagyan na ng mga bag. At dito yung school. Ay, sorry po ma'am, late ako. <laughs> At dapat dito yung uupo yung teacher. Oh, class! Mm, pass your notebook, ganon. Pass your notebook, ganon. Dito. Wala yun mga kadaldal. <laughs> Nainis lang ako kay Papa. Inaasar ako eh. Inaasar ako ni Papa. Mga kadaldal. Nandyan pa ba kayo? Alert! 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 Umuulan. Ewan ko kung may bagyo ba. Kasi umuulan lang eh. Wala naman sa balita na may bagyo. <clears throat> Ayan mga kadaldal, pasok na natin. <coughs> Magbabayang magiliw pa tayo. <coughs> Yan. Lupang hinirang, doon ka nang magiting sa manlulubig. Di ka masisi sa dagat ng mundo, kasi mo ay sa langit mo mula. Mama, mama, ay, mga kadaldal, hindi ko na alam. <laughs> Sorry, hindi ko na alam mga kadaldal. Hindi na tayo magwawatawat. Boom, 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 boom. I mean, a boom. Together, now and forever. Goodbye. Wow.
Pwede
Bisa ka lumalapit! Ay, salamat. Nakaligtas. Ay,
natin with water.
yan mga kadaldal.
And then, saka natin
Tapos ako magpakita sa inyo. Ay, magpakita.
natin.
Ay, nako, mga kadaldal.
Okay, and then, hahalo-haluin
Ma meron pa ako ipapakita sa inyong Minecraft. Pero, next time na. O sige, bye-bye na tayo, okay mga kadaldal. Kaya mag-like, wow, nung patapos na yung Minecraft, oh, tumigil na yung ulan. Ay nako, gusto lang la, gusto lang yata nung ulan na, ano, mag, tumapos na yung Minecraft ko. Tingnan mo, parang titigil na.
Kaya mag, ito, mag-like, subscribe, and click the bell para updated ka sa more videos na i-upload ko.
Parang ganito.
Mga kadaldal, thank you sa mga nag-subscribe and yung mga hindi pa nagsusubscribe, mag-subscribe na kayo!
Five minutes.
Kundi, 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 wala. <laughs> Kundi mag-subscribe lang kayo. Ha? Subscribe. Mag-sub, mag-subscribe lang kayo. Yung mga hindi pa nag-subscribe. Yung mga nag-subscribe na, paki-like na lang po yung mga video ko. Okay? Paki-like na lang po. Paki-like na ha. Paki-like. Paki-like lang ha. Paki-like lang. Natatay. May natatay daw. Sige, bye-bye na.
And then, yung
Bye.
mm-hmm. Magiging pang twenty-four
Sabi ko mga kadaldal, ayos na eh. Bye-bye.
Magiging ganito po ang itsura.
Bye.